Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. 20 Netherlands Antillean Guilders taong gulang na Fil-Nigerian na si Aduke Ogunsanya ay may kaakit-akit na palayaw na Shadowki. Bagamat na i-relegate sa B-team para sa mas magandang bahagi ng mga nakaraang season ng UAAP, sa pagtatapos ng dating La Salle Stars na sina Ara Galang at Mika Reyes at ang pananakop para sa back-to-back na korona sa panganib, ang Ilongga ay umaalis sa mga anino, sa wakas ay nakuha ang kanyang karapat-dapat na oras sa spotlight para sa DLSU Lady Spikers. Isang nagtapos sa Sapao Elementary School at Dumangas National High School, inamin ni Aduke na tumagal siya para makapag-adjust sa kanyang bagong buhay sa Maynila. Na-culture shock ako noong una nang pumasok ako sa DLSU campus. Maraming pagsasaayos ang ginawa. I am just blessed to have Coach Ramil De Jesus and supportive teammates who made me feel at home dito sa Taft, relates Aduke. Ang bubbly na Ilongga, ang nag-iisang anak na babae sa anim na magkakapatid, ay madaling nakuha ang puso ng kanyang mga kasamahan sa koponan. Ang kanyang masayang kilos ay makikita sa mga #ShadowkiTV video na ibinahagi ng kanyang kaibigan at squadmate na si Kim Kennedy sa Instagram. Inamin pa ni Aduke na hilig din niya ang pagkanta. Bago ang volleyball, nakatuon ako sa aking karera sa pagkanta, pagbabahagi ni Aduke na may hajejek. Nakipagkumpetensya ako para sa aking paaralan noong ako ay nasa elementarya, ngunit huminto ako noong ako ay nasa aking ikalawang taon sa high school upang tumutok sa karera ng volleyball. Ang 5'9" na middle blocker ay maaaring puro biro at tumatawa sa labas ng court, ngunit kapag ang kanyang koponan ay higit na nangangailangan sa kanya, siya ay isang stone cold spiker na pinatunayan ng kanyang masiglang pagganap sa DLSU's 29 hanggang 27, 25 hanggang 16, 25 hanggang 21 pagpapaamo ng National University Lady Bulldogs. Nanindigan si Aduke laban sa mga tulad ni na Jorel Singh at sa matayog na si Judge Santiago para umiscore ng 11 markers at 5 block kills. Tinukoy din ng Dumangas native ang nangingibabaw na panalo ng La Salle laban sa Far Eastern University Lady Tamaraws at University of the Philippines Lady Maroons nitong mga nakaraang linggo.
Ang sikreto ng umuusbong na volleyball star. Alam kung paano team time na makinig. Una ay makinig, hindi ka maaaring umunlad bilang isang atleta at bilang isang tao kung hindi ka marunong makinig sa ibang tao, imparts Aduke. Laging matuto mula sa iyong mga pagkakamali, tiyaga at pasensya ay palaging kailangan. Tila ba ang athleticism ay nakatanim sa kanyang dugo dahil maging ang dalawa sa kanyang mga kapatid na lalaki ay nagkakaroon ng mga cager sa lokal na arena. Ang kanyang 17 taong gulang na nakababatang kapatid ay isang 6 na foot 4 na center sa varsity team ng St. Roberts International Academy. Matapos mawala ang ilan sa mga pangunahing miyembro nito, ang La Salle ay lubhang nangangailangan ng bagong talento upang iligtas ang kanilang pag-asa para sa magkasunod na kampyonato sa UAAP at si Aduke ay nakahanda na maging hindi inaasahang bida ng Lady Spikers. "We never stop until we reach the top," beams the rising collegiate big league with pride, and with still 3 playing years left with DLSU, Aduke can do that. Sa tanan nga mga Ilonggo dere sa Iloilo, madamo gid nga salamat sa pagsuporta sa team sang De La Salle. Ikon himayon ang tanan para itindog at bandera sang mga Ilonggo, pagtatapos ng ipinagmamalaking Ilongga. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang, mga katuklas ko, at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.